Ah, wait lang kasi dito kailangan daw may boyfriend ka na daw ba?
Wala.
Ate, first time mo ba dito?
Opo.
Taga saan po ba kayo?
Taga ano lang po, Sagana.
Sagana, ano yun?
Yan lang po, sa Sagana.
Ah, Sagana. Ah, nakita niyo na ba si Diwata?
Hindi pa po.
Ano idea mo sa mukhang Diwata? Maputi ba siya?
Hindi.
Ha?
Hindi. Hindi. Siguro. Hindi ko pa siya nakikita personal.
Ay, hindi mo nakikita.
Hindi.
Nandun sa banyo kanina lumabas eh. Ah, wait lang kasi dito kailangan daw may boyfriend ka na daw ba?
Wala.
Ay, ah, maganda pre, walang boyfriend pre. <laughs>
有人，
I-follow mo ang channel ko ha.
Ano po?
Cooks Gaming Channel sa, hindi tayo vlogger, YouTuber tayo, YouTuber. Yung kasi sinasabi nila vlogger daw eh. Hindi, YouTuber lang ha.
Okay, sige ko po.
Hanapin mo na, baka wala eh. Baka mamaya hindi ka mag-follow, persahan to. Uy, persahin ko talaga to. Persahin ko talaga to. I-follow mo yan si Cooks Gaming. Huwag ka magko-comment ha. Baka mag...
Ano po? Sorry, ano po?
Cooks Gaming. My God.
Sorry.
My God naman. Yan, gaming channel. Walang channel. Oo, hindi yan.
Ay, sorry.
Ano ba yan? Ba't parang natitense ka? Hindi pa ako sikat. Pag sumikat ako, hindi na rin kita papansinin.
Okay.
Kala mo ha.
No, God, please, no!
<laughs> May TikTok ka ba?
No!
Ah, tara, dali, friend tayo sa TikTok.
Ay, ano po?
Ano ba naman to, pre? Ako pa nga. Ako pa nga. Oh, visible na ba? Uy, artista, uy.
NANI?
Ano muna yan? Paano yun? Paano isasubscribe yun? Yan. Yan, ha? Oh, thank you, thank you, thank you.
Welcome po.
Sisikat ka sa channel.